Anong gagawin mo?
At eto na yung ating bagoong na isda.
Hindi naman nagre-ring ah.
Tapos eto yung saws, ano, isasawsaw natin dyan.
Mm, sarap na ba yan, ma?
Ayan, bangus.
Ah, sarap.
At bagoong na isdang ginisa.
Ginamos. Ay, kala ko ginamos.
Magigisa ako ngayon ng ano, bagoong isda. Ayan. Sasawsaw natin doon sa pritong uh, bangus kanina. Gagawin natin yung ano yan, sawsawan doon sa bangus na prito. Uh, syempre, pampagana ng ating pagkain. Tayo na natin maano.
All-time favorite yan. Ng taga Mindanao.
<laughs> All-time favorite daw ng ano, ng mga taga Mindanao to. Yan. Antayin lang natin madurog yung kamatis para mas masarap. At yan, malapit nang maluto ang ating bagoong, ginisang bagoong. Salamat! Salamat sa panunood.